Oh, di sa na basta-basta atong saang nga nakuha diya sa may bato mga boards. Ah, di sa na kamintahan kay mao na siya saang nga buwaan. Mura ra gyapon na siya bato tanawon diyang dapita mga boards kay nipahipi ra man tana siya sa may samo. Ah, di gyapon na siya makalingkaw sa atong mata nga murag pinya mga boards. Matan pagutaw ni igmat kining mata mga boards. Ah, paksi ato ara pagbali mga boards. Ah, mo na siya dagway sa ato ang saang mga boards. Buwaan na siya nga saang. Mo na siya nindot kaayo mga boards. Paksi na sang bahaw na po nato dinhi dapita mga boards. Ato na sa ning isagol niya sa tinuwa or di kining ato ang inununan pagkatambukan ng unod na ning mananapa mga boards. Unya pag-abot na ko sa unahan mga boards, magi akong nalilian pagkadakuan naman gyud sa swaki nagpahipi sa may samo. Tuara mga boards pagkadakuan ning swaki. Ah, pagkatambok ako noon ni mga boards kay hayag kay ang buwan pagkalamia kas kinilaw ani mga boards no. Unya pag-abot na po nako sa unahan sa may lusay mga boards. Oh, di sa na basta-basta di sa na magpalupig na atong lukot diya nga anak sa donsol mga boards. Anak mo kuni sa donsol mga boards or ang uban pod mga boards maglibog man ta mga boards kay ang uban ko nung tai tabay tai nga makilaw kamo babugal-bugalon jud kay mo. Bitaw mga boards bisag unsa pa na mga boards basta naa sa dagat ato ng paksian mga boards ato ng kilawon kini lami kinis kinilaw ning mananapa mga boards mananapa kani mga boards o unsa ni basta mao na na.